Hi, Karen! Sorry na late ako. So, ano na?
Eto, okay naman.
Alam mo, sobrang swerte ko talaga sa lalaki ko. Kasi inalagaan ako, tsaka kung anong gusto ko, binibigay niya.
Nakakainggit naman. Ako kasi, parang ang malas ko talaga sa pag-ibig.
Alam mo, napakatanga din mo kasi minsan eh. Pero, joke lang yun. Ito naman. <laughs>
Ayun nga lang eh, nainis ako sa sarili ko, parang ang bilis ko mauto.
Hi, love.
Oh, mahal. Ah, boyfriend ko nga pala, si Floyd.
Boyfriend mo? Saan basura itong napulot, Karen? Mukhang hindi pa naliligo, oh. Alam mo, sobrang pangit. Di ko siya bet para sa'yo. Kuya, sorry ha, pero di kita bet talaga. Kasi sobrang pangit mo.
Excuse me lang, mawalang galang. Sumusobra ka na ata. At wala kang karapatan para husgahan ako. At hindi mo alam ang buong pagkatao.
Kuya, wala akong pakialam sa mga pinagsasabi mo. Kaya Karen, pwede ba? Paalisin mo na yan kasi nakawalang gana eh. Nasa restaurant tayo.
Wala, mahal, alam mo, huwag mo nang awayin si Josh. Sige na, umalis ka na.
Ganun-ganun lang yon. Pagsisisihan niyo to sa uli.
Bye!
Alam mo, hindi na rin magtatagal yung relasyon namin ni Floyd eh. Para kasi may something.
Alam mo, dapat lang. Di siya deserve para sa'yo. At may papakilala ko sa'yo, may irereto ako sa'yo. Yun! Mas maitsura pa yun. At fresh pa yun. Fresh from the coconut tree! <laughs> Ano, tatawagan ko na ba?
Oo.
Okay, sige, wait lang. <clears throat> Hello, Francis. May papakilala ko sa'yo, kaibigan ko. Oo, maganda yun. <laughs> Okay, sige, makita kayo bukas. Okay, sige, sabihin ko. Okay. Oh, ano, okay na. Sure na ha? Okay. <laughs>
Hi!
Ikaw pala si Karen, di ba?
Ah, hello. Sige mo po ba? Ay, grabe. Tama pala yung sinabi ni Josh. Ang gwapo-gwapo mo nga sa personal.
Alam mo, dahil sa kaibigan ko, di sana kita sisiputin eh. Nga pala, pasensya ka na ah. Wala akong pera ngayon.
Umorder ka na kahit na ako na magbabayad, okay? Tsaka mamaya, katapos natin kumain, punta tayo sa mall. Kahit anong bilhin mo doon, ako na bahala, okay? Sige na, order ka na.
Groceries, pambayad ng ilaw.
Karen, may lakad kami ng mga barkada ko. Kailangan ko ng pera.
Teka, kabibigay ko lang sa'yo ng pera kanina, di ba?
Anong kabibigay? Wala kang binigay eh.
Teka, nasasaktan ako, ano ba?
Di ba sabi mo nakaraan, bibigay mo sa akin lahat? Konting pera lang hinihingi ko, hindi mo maibigay.
Kasi ang dami kang babayaran din sa bahay.
Puro ka na lang dahilan. Magbibigay ka ba o hindi?
Oh.
Yun naman pala, bibigay ka rin.
Wait!
Oh, Karen! Karen!
Oh.
Ah, Karen! Ano nangyari sa'yo? Ba't may mga pasa ka? Sino may gawa niyan?
Si Francis kasi sinasaktan ako.
Ano? Si Francis may gawa niyan? Kasalanan ko to eh. Nagsisi tuloy ako na nireto ko si Francis sa'yo. So, anong plano mo niyan?
Wala. Kasi mahal ko pa rin si Francis eh. Ko alam bakit ako sinasaktan. Binibigay ko naman lahat.
Okay lang yan.
Nga pala Karen, darating si boss ngayon. At magpapanggap ka na buntis ka.
Teka, ba't ako magpapanggap? Eh, alam mo namang hindi ako buntis, di ba? Masama ang magsinungaling.
Nagdadahilan ka naman. Ah, gusto mo to? Para bigyan niya tayo ng pera. Para hindi na ako humingi sa'yo. Maayos ka. Hey, boss!
Oh, Francis.
Upo pa kayo. Nga pala, boss, asawa ko, Karen, yung boss ko. Siya lang naman ang isa sa pinakamayaman dito sa Pilipinas. At siya rin naman ang kaisa-isang tagapagmana ni Don Archie Enriquez.
Oh, Karen, ikaw pala yan. Tagal din natin di nagkita ah.
Boss, magkakilala kayo?
Bali, ex-girlfriend ko pala siya. Pero matagal na yon. Huwag na natin pag-usapan. At Karen, si Francis, driver ko lang yan. Di ba Francis, nanghiram ka sa akin ng pera? Gusto mo, ipasok mo sa akin si Karen bilang katulong kung okay lang sa'yo.
Ako, sir. Wala problema yan. Ako nang bahala sa asawa ko. Tatrabaho ka?
Oh, ano nangyari sa mukha mo?
Diba sabi ko sa'yo, nasa huli ang pagsisisi. Oh. So, paano Francis? Mauna na ako. Basta, ipag-drive mo ako mamaya.
Sige sir, ingat po kayo. Ano? Huwag na huwag mo pipaya kay boss ha. Manilindigan ka sa akin.